Rapunzel. Imagine before na hinulog si ano, Prinsipe. Ayan, oh. Hinulog ang prinsipe sa witch. Ay, wala ng witch dito. Lumipat na ata. Ang tirahan nila. Sobrang nasa tuktok talaga. Nakakatakot. Di ba giniba yun? Noon kasi tinapan-takpan tong mga butas na to kaya hindi siya makalabas. Ba kinulong si Rapunzel sa mother-mother niya ng witch. Oh my God. It's so fucking scary. What the hell we're doing here? Lakas ng hangin. Baka matumba itong mga puno dito. Grabe yung adventure namin, oh. Saan saan na kami makarating. Ah, proprio di ako. Very close also to the chiesa. But the chiesa is already, the church is broken already. Ayan. Dito yung bahay nila dati, di ba? Na nagtanim-tanim yung magulang niya. Tapos dito pumunta nagnakaw ng radish. <laughs> Dahil, di ba kaya nangala yung nanay ni Rapunzel hanggat sa pinanganak si Rapunzel. Ayan, guys. Lo, parang I hear the nagsigaw-sigaw. Oh my God, Alberto, don't leave me. Let's go, so scary. Nakakatakot. Ayan. Napakaganda din pala. Paano kaya natin ito mapasok? Charot. Papasukin sa isa. Kita mo yung anak ni Rapunzel dyan. <laughs> Gusto yan sa'yo. Uy, baliw. It's close. Andiamo. Alberto. Guys,